Nagkausap naman na kami ni ALJUR, tatlong bagay lang naman ang tinanong ko sa kanya. Ang una, ang tinanong ko lang ay, nililigawan mo ba yung anak ko? Well, ang sagot niya, oo. Ikaw ba'y hiwalay? Ang sagot niya ay oo. Ang pangatlo, anong sasabihin ko sa biyanan mo pag aksidenteng nagkita kami? Kasi na, siyempre, nahiya ako doon sa biyanan niya, baka akala kinukonsinti ko yung relasyon niyo. Well, siyempre, wala namang magulang na gusto eh, ang anak niya eh, lalo na't babae, nasa awkward position ng ligawan o relasyon. Sabi ko, baka mamaya, ang dating sa tao eh, third party ang anak. Well, salamat naman at nagsalita naman siya. At hindi naman third party yung anak.
Yeah.
Yun lang naman ang akin. Doon sa relasyon nila, wala naman akong masamang tinapay doon. Ang akin lang, iayos ang lahat. Kung hindi naman eh, ako naman, ang wish ko lang kay ALJUR eh, sana mabuo yung pamilya niya, maiayos niya yung pamilya niya. Yun lang naman. <laughs> Alam mo, pagdating kasi sa ganyan, yung buhay pag-ibig ng mga anak-anak natin, hindi na natin saklaw yan eh.
Yeah.
Halimbawa, kahit ayaw ko, wala naman ako magagawa, matanda na yung anak.